Sasampahan ng reklamo ng Philippine Reclamation Authority ang mga mapapatunayang nagsasagawa ng iligal na reklamasyon sa bansa na hindi lang nakakasira sa kalikasan kundi sumisira rin ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Si Denise Osorio sa detalye.
300 ang kinumpirma ng Philippine Reclamation Authority na illegal reclamation sa bansa sa 7,000 reclamation sites na minomonitor ng PRA.
So we have to go there and check a team. And the difficulty lies there. Kung ayaw ka papasukin ng may-ari, kung ayaw ka papasukin ng ano. And we are having such a hard time entering all of these. But fortunately, we have already identified 300.
Sasampahan ng reklamo ng PRA ang mabeberipika na nagsasagawa ng illegal na reclamation. Makikipag-ugnayan ang ahensya sa DENR, DILG, PNP at Maritime Industry Authority para rito.
We will find, you will be surprised that on Cordova Island alone, several thousand hectares of seawater have been titled. So we are now coordinating with the Solgen's office of Solgen Berberabe to file for future proceedings against these titled lands.
Ang hindi pagsunod sa standard para sa reclamation ay nakasisira sa kalikasan, nakakapagdulot ng pagbaha at displacement sa mga nakatira malapit sa reclamation sites. Nagtutulungan naman ang PRA at coastal engineering experts ng Surbana Jurong na isang Singaporean-owned consultancy firm para sa urban at infrastructure development. Iprinisenta naman ng Surbana Jurong ang epektibong flood control measures sa Singapore na nagpapakita ng science-based mitigation at reclamation planning.
In the new reclamation, there is 102 kilometers of drainage system. So this is all free of charge for the government. When you decongest people from Metro Manila and bring them there, they already have a drainage system that will be work resilient and resilient for the next 400 years.
One is in terms of water quality, right? So you actually trap all the sediments, all the pollutants, the suspended solids. Because if you don't trap it, it just flows down to the river and it gets all polluted.
Dalawa ang nagiging sanhi ng pagbaha, kabilang ang inland flooding at rising of sea level. Kaya ililinya ng Surbana Jurong ang planong reclamation project at flood control measures sa naturang mga klase ng pagbaha sa isang lugar. Binibigyang konsiderasyon din sa plano ang posibleng epekto ng climate change sa mga susunod pang dekada upang matiyak ang pagiging epektibo ng mga proyekto. Ang pagtutulungan ng PRA, iba pang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor ay alinsunod sa layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para masolusyonan ang problema sa baha.